Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hello, kumusta po kayo muli, mga masipag, masugid na sumusubaybay dito sa Jesus Christ Saves Global Outreach sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay manalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po, Panginoon, sa mga biyaya namin pong natatamasa araw-araw. Tunay nga po, Panginoon, na Ikaw ay tapat sa iyong pangako na kailanman hindi mo kami pinapabayaan. Marapat lamang po, Panginoon, na dapat po kami ay laging magpasalamat sa kabutihan mo sa bawat isa sa amin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So muli, magandang umaga, tanghali, gabi sa lahat ng mga sumusubaybay dito sa Araw-Araw na Pagpapala. Tunay nga po, Panginoon, tunay nga po na ano ang pakiramdam ninyo pag kayo po ay nakatune in sa programang ito. Alam niyo po ba na pag kayo ay nakatune in sa Araw-Araw na Pagpapala, araw-araw din po na may bagong revelation ang Panginoon. From Monday to Sunday, iba't iba yung nagtuturo, iba't iba din po yung revelation, iba't iba din po yung pangako na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Kagaya po ng ating topic ngayon is tungkol sa stay faithful, yung pananatili po natin sa Panginoon. Gaano ba kahalaga sa inyo na pag yung tinatawag na pananatili? Yan. So sabi nga, dapat daw po magiging stay faithful tayo sa lahat ng ating gagawin, maging po sa trabaho, sa family natin, yung source of income nating natatanggap, lahat po ng ating mga nakakasalamuha, napakahalaga po yung katapatan natin. So sabi nga po dito sa John 15 verse 7, sabi po dito, kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang aking mga salita, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at ibibigay sa inyo. Ibig sabihin, Sabi ng Panginoon, ito po yung pananatiling tapat natin sa Panginoon. At ang sabi niya, kung daw tayo po ay nananatili sa Panginoon, at yung kanyang mga salita naman, yung mga pangako, ay nananatili daw po sa atin. At ang pangako ng Panginoon, hingiin mo na ang lahat ng iyong maibigan. Ibig sabihin na pag ang Diyos ay nagbigay ng pagpapala, wala pong limit yan. Amen ba? Amen ba sa mga nanonood sa kanilang bahay, sa bukid, sa ospital, sa sasakyan? Alam niyo po ba na kahit saan po ay laganap na po ang programang Araw-Araw na Pagpapala? Salamat po sa inyong pag-amen, mga kapatid. At ang sabi po dito, ang pananatiling tapat daw po na kahit saan na pag tayo po ay nananatiling tapat ay mayroon po tayong kapanatagan. Yan, ano bang ibig sabihin ng kapanatagan? Kahit saan ka pupunta, mayroon kang peace of mind. Dahil ikaw ay tapat sa Panginoon, kahit saan ka pupunta, taglay-taglay mo yung kapanatagan na nanggagaling sa Panginoon. Alam mo na ikaw ay kanyang iingatan. So, at ang pangalawa po, na pag tayo po ay nananatili sa Panginoon, ay meron daw pong yung ating paligid ay magkakaroon po ng maaliwalas na paligid. Yung ating kapaligiran ay maaliwalas, makapunta ka kahit saan mo gustong puntahan. Amen po ba? Naramdaman niyo po ba yung kahit saan mo gusto, confident ka lang, meron kang maaliwalas na paligid? Ibig sabihin, nakakahinga ka ng malalim kahit saan ka pupunta, meron kang kapanatagan. At ang pangatlo, ito po yung assurance na sinasabi po ng Panginoon na pag tayo ay nananatiling tapat sa Panginoon, ina-assure niya na yung kasiguraduhan ng ating panalangin ay tutugunin po ng Panginoon. Dahil ano ba ang pang-apat? Yung promise niya. Ano ba yung pangako niya sa atin? Sabi doon, sabi niya, hingin mo na ang lahat ng iyong maibigan. Be specific, di po ba? Kung minsan, pag tayo nananalangin, gusto ng Diyos na tumbukin natin yung gusto natin. Halimbawa, mayroon tayong kasama sa pamilya na may sakit, di po ba? Naranasan niyo na po ba yung parang nananalangin kayo eh, parang hindi tinutugon ni Lord? Pakiramdam lang daw po natin yun. Amen po ba? Pero ang totoo, sabi nga dito, hingin mo na ang iyong maibigan at ito ay pagkakaloob sa atin ng Panginoon. Kapatid, kung humihiling ka sa Panginoon ng kagalingan, pagagalingin ka ng Panginoon. Kung humihiling ka sa Panginoon ng Family restoration, i-restore ni Lord yung tahanan po natin. Kung humingi ka ng family revival, i-revive ni Lord yung ating tahanan. Amen po ba? At panglima po na pangako ng Panginoon, pag tayo ay nananatiling tapat sa Kanya, ay mayroon na po tayong easy access. Yan. Ano bang ibig sabihin na easy access? Ito po yung nakakonect tayo kaagad. Hindi po nagbabuffering o kaya hindi po nawawalan ng signal. Sabi nga ng Panginoon, pag daw tayo tumawag sa Kanya, Siya ay tutugon kaagad. At ituturo pa niya yung mga bagay-bagay na hindi po natin nalalaman. Jeremiah 33 verse 3. Amen. At ang bunga daw po ng ating katapatan, sabi sa Isaiah 45 verse 23, sabi po dito, "Ako ay tapat sa aking pangako at hindi nagbabago." Ang Diyos daw po ay tapat sa kanyang pangako at kailanman hindi siya nagbabago, hindi po kagaya sa atin, di po ba? Na mabilis tayong magbago. Maya-maya kausap mo, susunod nakalimutan na yung pangako niya sa'yo. Meron ka bang kaibigan na ganon? Pinangakuhan ka, pero umasa ka, pero hindi ka napagbigyan. At ikaw naman, habang hindi ka napagbigyan, ang hirap mo naman makamove on. Amen. Pero pag si Lord ang nangako, sabi niya, "Ako ay tapat sa aking pangako at hindi nagbabago." At ang sabi po dito, "At tutuparin ko ang aking mga pangako sa lahat ng tao na luluhod sa aking harapan at mangangakong sila ay magiging tapat din sa akin." Yan ang sabi po ng Panginoon. Tutuparin ng Diyos yung kanyang pangako sa lahat ng tao na lumuluhod sa Kanya at nangangako ding tapat sa Panginoon. Amen. Kaya kung tayo po ay tapat sa Panginoon, si Lord ay tapat din sa atin. Kaya balance po yan. Sabi po dito, sabi niya, ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako at tinutupad niya ang kanyang pangako. Amen. Kahit ilan beses na tayong may mga nangako sa atin na hindi natupad, pero si Lord pag nangako ay kanyang tinutupad. Kaya kapatid, kung mayroon man nangako sa inyo na hanggang ngayon hindi pa niya natutupad, mag-move on ka na. Isipin mo na lang na maraming pangako ng Panginoon na siya ang tutupad sa kanyang pangako. Sabi niya, tinutupad niya ang pangako. Sabi niya sa lahat ng mga nangangako at sila ay tapat din sa Diyos. Tinutupad din yung pangako ng Panginoon sa lahat ng tao na nangangako na sila ay tapat din sa Panginoon. Amen po ba? Sabi dito, faithfulness develop a strong relationship.
Ang katapatan daw po natin, ito po ay nagde-develop ng matibay na samahan. Ang katapatan daw po natin, ito ay nagde-develop ng matibay na pagtitiwala. Amen po ba? Ano bang ibig sabihin ng strong relationship? Na kahit, ang ibig sabihin ng strong relationship, na kahit sinisiraan ka na, kahit sinisiraan ka na, sabi nga, pag matibay yung relationship ninyo, hindi basta-basta matitinag. Alam niyo po ba kung sino yung unang sumisira sa relationship natin? Si Satanas. Di po ba? Marami siyang pakana para masira lang yung relationship niyo sa Panginoon. Pero pag matibay yung relasyon natin sa Panginoon, hindi siya magtatagumpay. Amen po ba? Sabi, faithfulness develop confidence. Pag tapat daw po tayo, ito ay nagde-develop ng katatagan. Confident tayo. Na pag tayo po ay tapat sa Panginoon, confident tayo na tutupadin ng Diyos yung kanyang pangako sa atin. Amen. At ang pangatlo po, yung una, faithfulness develop a strong relationship. Pangalawa, faithfulness develop confidence. So sabi nga, meron daw po tayong kapanatagan. At ang pangatlo, faithfulness develop fruitful and productive. Ano po yung pagkakaiba ng fruitful and productive? Nakakita na po ba kayo ng isang kumpol na bunga? Yung pag yung mangga ay punong-puno, hitik sa bunga. Kung minsan hindi po lahat yon naha-harvest natin, di po ba? Yun yung fruitful. Ibig sabihin ng fruitful, yung productive, napapakinabangan po natin yung bunga ng ating pagpapagal. Amen po ba? So bilang pagtatapos, sabi dito, ang pangako ng Panginoon sa Jeremiah 32 verse 27, sabi po ng Panginoon dito, mga kapatid, "Ako si Yahweh ang Diyos sa lahat ng tao. Walang bagay na mahirap para sa akin." Ibig sabihin, si Lord na po ang Diyos sa lahat ng mga nagtitiwala. Kapatid, gaano man kasalimuot ang iyong pinagdadaanan ngayon? Ang pangako ng Panginoon, sabi niya, walang bagay na mahirap para sa Diyos. Kung ang pamilya mo, yung mga anak mo, meron kang hindi pagkakaunawaan, sabi ng Panginoon, walang bagay na mahirap sa Panginoon. Kayang-kaya niyang i-restore yan. Kung ang negosyo mo medyo palubog na, sabi nga ng Panginoon, kayang-kayang iangat ulit ng Panginoon dahil yan ang kanyang pangako. Sabi niya, God is the God of our restoration. Kayang-kayang i-restore muli yung mga bagay na winasak ng kaaway. Kapag tayo ay tapat sa Panginoon, Yung mga bagay na nawala, unti-unting hanapin ni Lord yun at ibabalik sa iyo. Amen po ba? Kapatid, kung handa ka na ba, sabi nga, kung ano man daw po yung sinira ng kaaway, dahil ikaw ay tapat sa Panginoon, ay muli niyang i-restore yan. Tayo po ay manalangin. Thank you, Lord. Hallelujah. Panginoon, maraming salamat o Diyos sa iyong pangako na pag kami, Panginoon, ay nananatiling tapat sa iyo, sabi mo, Lord, at ang mga salita mo ay nananatili din sa amin, hingiin namin ang aming maibigan at ito, O Diyos, ay pong ipagkakaloob sa amin. Lord, sa pamagitan po sa iyong programang Araw-araw na Pagpapala, Panginoon, kung mayroon man pong pamilya dito na hindi po nagkakaunawaan, Lord, sa kanilang tahanan, we pray, Lord, for the family restoration. We pray, Lord, for the family revival. Sabi mo, Panginoon, hindi po maikli ang iyong pagpalang kamay upang iabot ang lahat ng kanilang mga pangangailangan. Even their financial prosperity, Panginoon. We pray, O God, sapagkat yun ang plano mo, Panginoon, na kami ay ang plano mo sa amin, Panginoon, ay pasasaganahin, hindi po pahihirapan. Lord, we claim right now sa iyong pangako sa Jeremiah 29:11, Lord, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope." At ito ay aming mararanasan itong year 2024. Panginoon, pagpalain mo ang bawat isa na nakatune in hanggang matapos ang programang itong Araw-araw na Pagpapala sa pangalan ni Jesus. Amen.